Mananaig sa agawang pwesto na ito. <laughs> Mga nakamotor o mga nakasasakyan. <laughs> Yan, pasukin nyo. <laughs> Yan, unahan pwesto yan. Kasi pag uh, masyado ka mabait, mag-aantay ka ulit. Diba, diba, diba? Agawan pwesto yan. Walang bigayan dito. Pag mapagbigay ka, hintay ka ulit ng opening. <laughs> Hmm. Si kuya eh, sabik na sabik eh. Kanina pa yan eh. <laughs> Pagbigyan kasi. Isa lang yan eh. As mo na rin masaktan, pero ang kaibahan. Grabe siksikan ngayon dito ah. Hindi na ano ah, siksikan sa tunnel ah, siksikan na rin dito sa service road ah. Oh, grabe oh. Pababa, tunnel tsaka dito sa service road, siksikan. Ay ay ay. Grabe. Grabe. <laughs> Yay, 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 yay. Biyernes eh, siyempre. Higpit ngayon ng ano, traffic, ano, grabe ano. Kapal oh. Grabe oh. Kulong tayo, trap. Trap ba? Na-trap tayo. <laughs> At buong sanlibutan sana ako. Puta, may taho pa rin oh. Hapon na. <laughs> Ang galing yun oh. So hindi na lang pang umaga, madaling araw ang taho, panghapon na rin. <laughs> Trap tayo dito sa ano, service road. Dapat pala doon ako sa kaliwa. Mali. Mali ako ng pasok eh. Ayun oh, padiretso na sila doon oh. Kami trap dito. <laughs> Umaandar na rin sa baba. Mali. Mali, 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 mali. Yon, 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 yon. Back, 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 back. Op. <laughs> Naunahan lang yan. Masyado ka mabait. Is matatrap ka din. <laughs> Ah. Alpas na, nakalpas. Traffic light naman. Ay hindi, dito, dito sa ano. Diyan, oh, diyan, diyan, diyan. May agawan din ng pwesto diyan eh. <laughs> Ang saya-saya pag Biyernes. Panis, panis. Woohoo!
Woo! <laughs> Dito, dito na tayo sa agawan pwesto. Yeah! Agawan pwesto, agawan pwesto. Sino kaya mananaig? <laughs> Sino kaya mananaig sa agawan pwesto na ito? <laughs> Mga nakamotor o mga nakasasakyan? <laughs> Agawan pwesto. Sige, tignan mo. Yan, agawan pwesto. Yan, sige. Sige. Yan, pasukin mo. <laughs> Pasukin mo. Basta mo pasukin. Ito, agawan pwesto. Yan, nakapasok sila. Ang galing. Naaalangan. Naaalangan kasi ako sa ganyan. Kasi masyado manipis, oh. Makakasabit, makakasabit ka sa ganyan. Tayin ko na lang bumukas. Nipis siya, no? Nipis ay ma maliit. Tagal magpagawa sa crossing. Punong-puno kasi siguro dyan sa ano, Shangri-La tsaka sa S M Megamall. Yun na. Yan, unahan pwesto yan. Kasi pag uh, masyado ka mabait, mag-aantay ka ulit. Ha. Diba, diba, diba? Magawan pwesto yan. Walang bigayan dito. Pag mapagbigay ka, hintay ka ulit ng opening. Oh. Walang bigayan dito. O yun na, diba? Yari. Sana. Yun na, buti nakalusot. Yon. Yes, nakaalpas na ulit. Isa pa, isa pa, isa na lang. Diyan sa traffic light na lang. Ay, hindi. Wala palang katapos ang alpasan to. Kasi paglagpas mo dyan, Mega Mall. <laughs> yung, yung labasan din ng mga sakyan dyan galing Mega Mall. Karang ganun din, agwan pwesto din. <laughs> Ang saya-saya. Ang saya-saya-saya. Oh, ayun na. Dito na tayo sa dito na tayo sa stoplight. Ayun, seventy. Pasukin ko kaya dito. Dito, dito tayo. Dito tayo pumesto. Ayun, oh.